Miles Ocampo nilabas umano ang video ni Vic Sotto at Maine Mendoza. Usap-usapan yung social media at iba't ibang showbiz circles ang isang pahayag ni Miles Ocampo. Ayon sa mga ulat, inamin ni Miles na may sekretong relasyon si Maine Mendoza at Vic Sotto. Sa isang eksklusibong panayam, nabanggit ni Miles na meron siyang nalalamang impormasyon tungkol sa nasabing relasyon, bagamat wala pang opisyal na pahayag mula kina Maine at Vic Sotto. Mabilis kumalat ang balita at nagdulot ito ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Sinabi ni Miles na hindi ko na kayang itago pa. Alam kong may relasyon si Maine at Vic. Matagal na rin nilang pinanatili itong lihim. Ngunit panahon na siguro para malaman ng lahat. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking sorpresa sa mga tagahanga. Lalo na't kilala si Maine bilang sa kasalukuyang partner ng aktor na si Arjo Atayde, habang si Vic Sotto naman ay kasal kay Pauleen Luna. Maraming netizens ang nagtanong at nagduda sa kredibilidad na pahayag ni Miles, at marami rin ang nag-abang sa magiging tugon ni Maine at Vic. Maraming tagahanga ang nagpahayag ng kanilang pagkabigla at pagkalito sa social media. Isang netizen sa nagsabing, "Hindi ko akalain na mangyayari ito. Akala ko ay masaya si Maine kay Arjo." Samantala, ang iba naman ay nagkomento na maaaring isa lamang itong malaking chismis at naghihintay sila ng kumpirmasyon mula sa mga dalawang artista. Hinikayat din ng ilang personalidad sa showbiz sina Maine at Vic Sotto na magbigay ng kanilang panig upang matigil na ang espekulasyon at maling impormasyon. Ayon sa isang kilalang kolumnista, mas mabuting magsalita na sila upang hindi na lumaki ang issue at hindi na madagdagan pa ang intriga. Sa kabila ng kontrobersyang ito, patuloy na inaabangan ng publiko ang magiging sagot ni Maine Mendoza at Vic Sotto. Ang kanilang pananahimik ay nagdudulot ng mas maraming tanong at haka-haka. Sa ngayon, nananatiling palaisipan ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Abangan ang mga susunod na update sa istoryang ito.